At pagkatapos ng ating pagliliwaliw sa Izmir City ay pupunta naman tayo ngayon sa isa sa pinakarason kung bakit tayo dumayo dito sa Izmir. Ang masilayan ang isa sa pinupuntahan ng mga turista dito sa Turkiye, ang Ruins of the Ephesus. Bago ang lahat, paano ba magpunta sa Ephesus galing ng Izmir City? Ang Ephesus ay nasa Selçuk. Ang Selçuk ay isang bayan at distrito sa lalawigan ng Izmir. Ito ay nasa isang oras at kalahati lang ang biyahe gamit ang sasakyan or bus. Isa sa pinakamadaling paraan upang makapunta ng Ephesus ay sumakay ng train from Izmir City to Selçuk. Pero hindi po tayo makakarating sa Selçuk na walang mga pagsubok na tatahakin dahil ito ay DIY lang at wala po akong kasamang mga tour guide. Dahil mas gusto kong i-explore ang isang lugar ng sarili kong sikap dahil doon mo matutunan ang tunay na paglalakbay, yung ikaw ang naghahanap ng iyong daan patungo sa lugar na gusto mong puntahan.
Maaga akong gumising dahil pupunta tayo ngayon sa Selçuk. Dahil doon sa Selçuk, makikita natin yung Ephesus na sinasabi ko kahapon. So, pupuntahan natin yung Selçuk via train. Sana ay hindi ako maligaw at sana yung train nating masakyan ay tama papunta doon sa Selçuk. Kasi sabi sa Google ay meron namang train papunta doon sa Selçuk. So yun yung ating hahanapin ngayon kung paano ba makapunta doon by train.
At ito na nga ang ating kinakatakutan, ang mawala. Dahil hindi ko pa masyadong kabisado ang sumakay ng train at ako ay nakadepende lang sa Google Map. At dahil sinusunod ko lang ang instruction ng Google Map ay nawala na naman ako sa sasakayan ng train.
Hi guys, nandito na po tayo ngayon sa tamang train station dito sa Halkapinar. Ito pala yung train station kung gusto mong magpunta doon sa Selçuk. Actually, nawala na ako. Fortunately, may tinanungan akong isang katutubo dito at ang bait niya. So sinabihan niya na dito raw ako maghantay dahil ito daw talaga yung tamang train station. At ang sabi niya, ang sasakyan ko lang daw yung Tepeköy. Yun pala yung pupunta doon sa Selçuk directly. So ngayon ako ay nagantay papuntang Tepeköy para mapuntahan natin yung Selçuk at yung Ephesus.
Nandito na po tayo ngayon sa loob ng train papuntang Selçuk. Yung palang katutubo na tumulong sa akin kanina, sabi niya, marami daw siyang mga Pilipinong kaibigan. In fact, isa sa mga best friends daw niya ay Filipino dahil siya pala ay galing ng Dubai. Doon daw siya nagtatrabaho dati sa Dubai, so parang 2 years siya doon. At alam naman natin na sa Dubai ay napakaraming mga Pilipino. Kaya it really helps talaga na yung mga Pilipino ay
Present sa kahit saang mang bansa dahil yung mga katutubo ay na-orient sila or na-acquaint sila sa mga Pilipino. At marami na rin silang mga naging kaibigang mga Pilipino. Kaya pala niya ako tinulungan kanina ng magiliw dahil sabi nga niya ay marami siyang mga Pilipinong kaibigan dahil doon sa kanyang pagtatrabaho dati sa Dubai. So ito po yung train papuntang Selçuk at maayos naman, very comfortable. So wala namang problema. So most likely, I believe yung biyahe from here to Selçuk ay nasa mga 1 hour mahigit at mararating na natin yung Selçuk. Mali pala yung sinabi ko kanina. So yung train pala from Izmir to Selçuk ay hindi siya direct. So yung sinabi ko kasi kanina, may direct train from Izmir to Selçuk. Actually, ang train is from Izmir to Tepeköy and from Tepeköy to Selçuk. So magko-connect po tayo ng train. So ngayon, nandito na po tayo sa train papuntang Selçuk. So tinanong ko yung katutubo dito sa loob ng train. Sabi niya ito daw yung train papunta doon sa Selçuk. So lumabas ako doon sa naunang train na aking sinakyan at dito tayo ngayon para sa connecting train papuntang Selçuk.
At pagkatapos ng isang oras at kalahating biyahe sa train, ay nakarating na rin tayo sa wakas sa Selçuk. At ang pinakauna kong pinuntahan sa Selçuk ay ang Ruins of the Church of St. John. Ang Church of St. John sa Selçuk ay isang makasaysayang simbahan na itinatag noong ika-6 na siglo sa utos ni Emperor Justinian I. Ayon sa tradisyon, ang simbahan ay itinayo sa ibabaw ng libingan ni St. John Apostle na sinasabing namatay sa lugar na ito.